Hindi lahat ng bayani ay may sandata. Minsan ang tunay na kabayanihan ay nakatago sa simpleng kamay na sanay magmaneho, sa ngiting pagod ngunit tapat, at sa pusong marunong magmahal ng tahimik. Ako si Mang Nestor, isang simpleng driver na nagsilbi sa pamilya ni Manny Pacquiao sa loob ng maraming taon. Wala akong inasahan, wala akong hiningi, trabaho lang, dasal, at konting kape tuwing umaga. Pero isang araw, isang regalo ang dumating na hindi ko kailanman inakala. Isang regalong hindi ginto, hindi pera, kundi isang pagkakataong baguhin hindi lang ang buhay ko, kundi pati ang buhay ng ibang tao. At doon ko natutunan na ang kabutihan kapag ibinahagi ay kayang tumakbo ng mas malayo pa kaysa sa kahit anong kotse sa mundo. Mainit ang araw sa General Santos City. Ang hangin ay amoy alat at pawis ng dagat. At ang mga tricycle ay patuloy na bumubusina sa kanto. Habang ang mga nagtitinda ng isda ay nagsisigawan sa palengke, tinitimbang ang kanilang huling-huli bago lumubog ang araw. Sa isang tahimik na compound malapit sa highway, isang lalaking may edad na, balot ng alikabok at pawis, ay abala sa paglalagay ng wax sa isang lumang kotse. Siya si Mang Nestor, limampu't tatlong taong gulang, ang pinakamatagal ng driver sa bahay ni Manny Pacquiao. Hindi siya sikat, hindi siya mayaman, pero kung kabaitan ang sukatan, marami na siyang naiipong yaman sa puso ng mga taong nakapaligid sa kanya. Araw-araw, bago pa sumikat ang araw, naririnig na ng mga kapitbahay ang tunog ng kanyang maliit na radyo. Laging nakatutok sa A M station habang nagkakape. Pag may tiyaga, may nilaga, sabi ng announcer. Ngumiti si Nestor habang sinasabayan ng mahinang tawa. Eh, yun na nga boss, bulong niya sa sarili. Pero minsan kahit may tiyaga, wala pa ring nilaga. Pero kahit ganon, hindi siya nagrereklamo. Basta't makapasok ng maaga, malinis ang mga sasakyan ni Sir Manny, ayos na sa kanya ang araw. Minsan habang nag-aayos ng gulong, lumapit si Aling Lorna, isa sa mga kasambahay. Nestor, kape ka muna. Mainit pa. Salamat, Lorna, sabi niya sabay tanggap ng tasa. Eh, kumusta naman si Ma'am Jinky? Naku, busy na naman sa charity drive. Bukas daw pupunta sila sa Barangay Alabel. Ikaw yata ang magmamaneho? Tumango si Nestor. Basta si Boss Manny, kahit saan gusto pumunta, handa ako. Lalo na kung para tumulong sa tao. Ngumiti si Lorna. Hindi talaga nagbabago si Manny, ano? Hindi nga, sagot ni Nestor. Kahit gaano siya kayaman, marunong pa rin ngumiti at magpasalamat sa amin. Sa bawat araw na kasama niya si Manny, nakikita niya kung gaano kaiba ang puso nito. Hindi lang ito boksingero o senador. Isa itong taong marunong makinig, marunong magpatawad at higit sa lahat, marunong magpahalaga kahit sa pinakamaliit na tao. Ngunit sa lahat ng mga taon ng kanilang pagsasama, hindi kailanman inakala ni Mang Nestor na siya mismo ang magiging sentro ng isang pangyayaring magpapaluha sa buong bansa. Isang umaga, habang naglilinis ng mga side mirror ng S U V, napansin ni Nestor na medyo kumikintab na ang pintura. Ngumiti siya ng may pagmamalaki. Ah, parang bago na naman to.
Yan ang gusto ni boss, laging kumikintab, parang laban niya sa Vegas. Habang pinupunasan niya ang salamin, lumabas si Manny mula sa bahay, naka-short at t-shirt lang. May hawak na tasa ng kape. Magandang umaga, Mang Nestor. Masiglang bati nito. Magandang umaga rin, Boss Manny. Sagot ni Nestor agad na nakatayo. Maaga kaya yata ngayon? Oo eh. May training ako mamaya, pero gusto ko muna tingnan ang mga kotse bago ako umalis. Habang nililibot ni Manny ang garahe, napansin niya si Nestor na patuloy na nag-aayos kahit tirik na ang araw. Hindi ka ba napapagod, Nestor? Tanong niya, ngumiti lang ang matanda. Pagod, oo, pero sanay na, boss. Mas masarap pag alam mong may napapakinabangan ang pagod mo. Tahimik si Manny, tinitigan si Nestor na parang may iniisip. Sa likod ng kanyang ngiti, may unti-unting namumuong ideya sa puso niya. Kinagabihan, habang nagkakape sa veranda, nabanggit ni Manny kay Jinky. Alam mo, Hon, minsan naiisip ko, itong mga taong kasama natin araw-araw, sila yung mga tahimik na bayani. Si Nestor? Tanong ni Jinky, nakangiti. Oh, sagot ni Manny. Walang reklamo kahit hirap. Hindi humihingi ng kahit ano pero laging handa. Parang tatay ko dati. Tahimik silang dalawa. Sa hangin ng gabi, may bigat at lambing ng pagninilay. At doon, dahan-dahang nabuo sa isip ni Manny ang plano. Isang simpleng paraan para ipakita ang pasasalamat sa taong walang hinihinging kapalit. Kinabukasan, tinawag niya si Kuya Roger, ang tagapamahala ng kanyang garahe. Kuya Rog, pakitingnan nga yung bagong sasakyan na dumating kahapon. Gusto ko sana ipa-detail bago ko ibigay. Nagulat si Roger. Ibigay, boss? Kanino? Ngumiti si Manny. Secret muna, pero siguraduhin mong malinis, ha? Yung parang bagong-bago talaga. Hindi na nagtaka si Roger, sanay na siya sa kabutihan ni Manny. Basta may ganitong utos, laging may taong mapapaligaya. Samantala si Mang Nestor ay walang kamalay-malay. Akala niya ay normal lang na araw ng trabaho. Habang naglilinis ng lumang van, napatingin siya sa langit. Lord, bulong niya, salamat po kahit mahirap, buhay pa rin ako. Sana po bigyan mo pa ako ng lakas para makapagtrabaho para sa pamilya ko. Hindi niya alam, ang panalangin niyang iyon ay maririnig sa paraang hindi niya inaasahan. Sa dulo ng araw, habang papalubog ang araw sa General Santos, lumapit si Manny, may ngiti sa labi, pero may misteryo sa mga mata. Nestor, sabi niya, maaga ka bukas ha, may lakad tayo. Oo, boss, saan po? Sorpresa, sabi ni Manny sabay kindat. Basta magdala ka ng driver's license mo. Yan lang ang kailangan mo. Ngumiti si Nestor pero nagtataka. Driver's license? Eh, bakit kaya? Hindi niya alam ang susunod na araw ay hindi lang basta biyahe. Ito ang araw na babago sa takbo ng kanyang buhay. Hindi alam ni Mang Nestor na sa mga kamay na sanay magmaneho para sa iba, ay darating na ang sandaling siya naman ang bibigyan ng direksyon ng tadhana.
Madaling araw pa lang gising na si Mang Nestor. Wala pa ang araw pero gising na rin ang mga tandang sa kapitbahay. Habang pinapakuluan ng kape sa lumang takore, tinitingnan niya ang kanyang lumang pitaka, punit-punit na, pero may larawan ng kanyang pamilya sa loob. Ang asawa niyang si Aling Sally, at ang dalawang anak na nagtatrabaho sa Cebu bilang kahera at tagapinta. Basta't malakas pa ako, hindi ko kayo pababayaan, bulong niya habang nakatingin sa larawan. Kinuha niya ang lumang sombrero at lumabas. Habang naglalakad papunta sa garahe ni Manny, ramdam niya ang malamig na simoy ng umagang gising na sa General Santos. Ang mga tricycle ay nagsisimulang bumusina, ang mga nagtitinda ng pandesal ay naglalakad bitbit ang basket, at sa bawat kanto, may halakhakan ng mga batang naglalaro ng takbuhan kahit dis oras pa. Ah, buhay na naman, sabi ni Nestor nakangiti. Salamat, Panginoon. Pagdating niya sa compound, gising na rin si Kuya Roger na may hawak na clipboard. Uy, Nestor, maaga ka, sabi nito. Eh sabi ni Boss Manny kahapon, may lakad daw kami. Hindi ko lang alam kung saan, ngumisi si Roger. Basta sumunod ka lang, pare. Huwag kang magtanong. Napakunot noo si Nestor. Ha? Parang may kakaiba talaga, ah. Basta, sagot ni Roger sabay kindat. Siguraduhin mong malinis suot mo. Hindi lang simpleng biyahe ito. Makalipas ang ilang minuto, bumaba si Manny Pacquiao mula sa bahay. Nakaputing polo at simpleng maong, may ngiting parang may tinatagong sikreto. Good morning, Nestor, sabi niya. Ready ka na? Oo naman, boss. Saan po tayo? Secret, sagot ni Manny sabay tawa. Pero may kailangan akong ipakita sa'yo. Habang umaandar sila sa kalsada, tahimik si Nestor. Minsan napapatingin sa labas, mga estudyanteng naglalakad papuntang eskwela, mga jeep na puno ng tao, mga nanay na nagtitinda ng gulay sa gilid ng daan. Alam mo, boss, sabi niya, ang ganda talaga ng General Santos. Simple lang ang buhay dito. Kahit mahirap, ngiti pa rin ang dala ng mga tao. Tumango si Manny nakangiti. Yan ang dahilan kung bakit di ko kayang iwan ang GenSan. Dito ako nagsimula. At dito ko gustong magbigay pabalik. Hindi alam ni Nestor na sa mismong araw na iyon, siya mismo ang tatanggap ng isa sa mga pinakamagandang pagbabalik ni Manny. Pagdating nila sa isang open lot na may tarpaulin na nakasulat, "Mabuhay! Blessing of New Service Vehicles," napakunot ang noo ni Nestor. "Boss, akala ko po may pupuntahan tayong V I P?" Ngumiti si Manny. "Ikaw ang V I P ngayon, Nestor?" "Haha? Ako, boss?" "Oh," sagot ni Manny, sabay patapik sa balikat niya. "Tingnan mo nga ron." Paglingon ni Nestor, nasilaw siya sa bagong kotse. Kulay pilak, may pulang laso sa harap, at may maliit na karatulang nakasabit sa windshield.
Para kay Mang Nestor, salamat sa taon ng katapatan at serbisyo. Napatulala si Nestor. Boss, mahina niyang sabi, bakit po? Ngumiti si Manny. Dahil karapat-dapat ka. Hindi ko makakalimutan yung araw na binagyo tayo. At ikaw kahit basa tuloy pa rin sa trabaho. Walang reklamo, walang hinihingi. Alam mo, Nestor, ang mga taong kagaya mo, sila ang inspirasyon ko. Hindi makapaniwala si Nestor. Ang mga kasamahan niyang staff ay nagsigawan sa tuwa. Si Aling Lorna ay nagpunas ng luha habang kumakaway. Si Kuya Roger nakangiti mula tainga hanggang tainga. Ngunit si Nestor tahimik lang. Nakatingin sa kotse parang hindi makagalaw. Ang mga mata niya ay unti-unting napuno ng luha. Boss Manny, sabi niya. Nanginginig ang boses, hindi ko alam kung paano ko kayo pasasalamatan. Hinawakan ni Manny ang balikat niya. Hindi mo kailangang magpasalamat. Basta ituloy mo lang ang kabutihan mo. Yan na ang pinakamasarap na gantimpala. At doon, sa harap ng lahat, yakap ni Manny si Nestor, mahigpit, totoo, parang yakap ng isang anak sa kanyang tatay. Pagkatapos ng maikling seremonya, inabot ni Manny kay Nestor ang susi. Simulan mo na, Boss Nestor, sabi niya sabay tawa, nagsitawanan ng lahat. Umupo si Nestor sa loob ng kotse, nanginginig ang kamay. Pag-ikot niya ng susi, umandar ang makina. Malambing, makinis, parang musika sa tenga niya. Ang ganda, boss, bulong niya. Parang panaginip, ngumiti si Manny. Hindi panaginip yan, Nestor. Totoong gantimpala yan sa taong may tunay na puso. At nang umandar siya palabas ng lote, ang mga tao ay nagsipalakpakan. Ang iba'y napaluha, may ilang sumigaw ng, "Salamat, Manny. Ang bait mo talaga, sir." Pero si Manny tahimik lang. Ngumiti, kumaway at sabay sabing, "Huwag sa akin ang pasalamat, kay Mang Nestor yan, siya ang inspirasyon ko." Pagbalik sa bahay, habang nagkakape sa garahe, hindi pa rin makapaniwala si Nestor. Tinitingnan niya ang bagong kotse na parang anak. Nilapitan siya ni Aling Lorna. Nestor, grabe, naiyak ako kanina. Ngumiti siya. Lorna, sa totoo lang, hanggang ngayon nanginginig pa ako. Hindi ko alam kung karapat-dapat ako. Eh, ano naman ang plano mo ngayon? Tanong ni Lorna. Simple lang, sagot ni Nestor. Gagamitin ko lang to sa mabuti. Pag may batang kailangang ihatid sa eskwela, pag may matandang kailangang isakay papuntang health center, ako na bahala. Kandandaing ng maraya, yan ang paraan ko ng pasasalamat. Kinagabihan bago matulog, lumapit siya sa altar sa bahay. May maliit na krus at kandila. Salamat po, Lord, bulong niya. Hindi ko po hiningi ito pero binigay niyo pa rin. Sana po gamitin ko tong regalo hindi para magyabang, kundi para maglingkod.
At sa gitna ng katahimikan ng gabi, habang ang mga kuliglig ay umaawit sa labas, parang may malamig na hangin na humaplos sa kanyang mukha. Tila kumpirmasyon ng langit na tama ang laman ng puso niya. Ang kotse ay maaring makina lamang para sa iba. Pero para kay Mang Nestor, ito ay simbolo ng tiwala at pagmamahal. Hindi niya alam ang regalong ito ang magdadala sa kanya sa panibagong laban. Laban ng puso, hindi ng gulong. Makalipas ang ilang linggo, tila ibang tao na si Mang Nestor. Hindi dahil sa bago niyang kotse, kundi dahil sa bagong pag-asa na bumalot sa kanyang puso. Araw-araw, tuwing lilisan siya ng bahay, ang mga kapitbahay ay kumakaway, mga bata ay sumisigaw ng, "Uy, si Mang Nestor." Yung binigyan ni Manny Pacquiao ng kotse, ngunit hindi siya nagyayabang. Ngumiti lang siya, kumakaway pabalik at sinasabing, "Hindi ito para sa akin lang, para ito sa lahat ng gustong maniwalang may gantimpala sa kabutihan." Isang umaga, habang nakaparada siya sa barangay outpost, lumapit ang isang matandang babae na may dalang bayong. "Nestor, baka naman pwedeng makisakay papuntang health center. Masakit na itong tuhod ko eh." Ngumiti si Nestor. "Aba, oo naman Aling Cora, sakay po kayo. Libre ito courtesy ni Boss Manny." Nagulat ang matanda. "Libre, sigurado ka?" "Oo naman. Sabi nga ni Boss, ang biyayang tinatanggap, dapat ibinabahagi." Habang binabaybay nila ang daan, ang hangin ay malamig, at ang araw ay dahan-dahang sumisilip sa mga punong niyog. Habang nagkukwento si Aling Cora tungkol sa mga anak niyang nasa abroad, napaisip si Nestor. Ganito pala ang pakiramdam kapag ang gulong mo, hindi lang umaandar para sa sarili mo, kundi para sa kabutihan ng iba. Pagdating nila sa health center, sinabihan siya ng nurse, "Ang bait niyo naman, Mang Nestor. Wala nang ang pamasahe si Aling Cora, kayo pa ang nagdala." Ngumiti lang siya. "Wala yon, ma'am. Minsan kasi, kailangan lang ng tao ng kaunting tulong para maramdaman na hindi siya nag-iisa." Mula noon, naging parang community driver si Nestor. Kahit hindi utos ni Manny, siya na mismo ang nagboluntaryo tuwing may feeding program o relief drive sa barangay. Isang araw, dumating si Manny Pacquiao sa compound, nakasuot ng simpleng t-shirt at cap. Pagbaba niya, sinalubong siya ni Kuya Roger. "Boss, grabe si Nestor. Ginagamit niya yung kotse mo halos araw-araw. Pero hindi para mamasyal, kundi para tumulong sa mga kapitbahay." Napangiti si Manny. "Talaga? Yan ang gusto kong marinig." Lumabas si Nestor mula sa garahe, bitbit ang ilang kahon ng canned goods. "Boss Manny," bati niya sabay galak. "Pasensya na, may ihahatid lang akong relief sa barangay Apopong. Yan ba ang kotse mo?" Tanong ni Manny. Nakangiti. "Opo, boss. Gamit na gamit po pero alaga pa rin. Sabi ko nga, dapat yung regalo hindi lang pinoprotektahan. Ginagamit din para magbigay." Tahimik si Manny sandali at doon niya naramdaman na tama ang ginawa niyang desisyon. Ilang linggo pa, nagsimula ang isang maliit na programa sa barangay. Libreng sakay ni Mang Nestor.
Isang karton lang sa poste, gawa ng mga kabataan, pero sapat na para magpasimula ng kabutihan. Araw-araw, mga estudyante, buntis, at matatanda ang sinasakay ni Nestor papunta sa eskwela, palengke o health center. Ang kapalit? Isang ngiti lang at isang salamat po. Isang beses may batang lalaki na sumakay, bitbit ang sirang tsinelas. Tahimik lang siya buong biyahe. Pagbaba, iniabot niya kay Nestor ang isang maliit na papel na ginupit mula sa notebook. May nakasulat, "Salamat po, Tito Nestor. Balang araw, gusto ko ring tumulong sa iba katulad niyo." Naluha siya. "Yan ang pinakamagandang bayad na natanggap ko," bulong niya. Kinabukasan, lumapit siya kay Manny at iniabot ang papel. "Boss, tingnan niyo po ito." Binasa ni Manny at habang nakangiti, may bakas ng luha sa kanyang mata. "Yan ang dahilan kung bakit ka pinili ni Lord Nestor," sabi niya. "Hindi para magmaneho ng kotse, kundi para magpatakbo ng kabutihan." Lumipas ang buwan, ang proyekto ni Nestor ay kumalat sa social media. Isang vlogger ang nakakita sa kanya habang may sinasakay na matanda. Naging viral ang video na may caption, "Ang dating simpleng driver, ngayon ay inspirasyon ng barangay." Ang kabutihang binigyan, ibinalik ng higit pa. Kinabukasan, pinuntahan siya ng mga reporter. "Sir Nestor, ano po ang sekreto niyo?" Tanong ng isa. Ngumiti siya. "Wala naman akong sekreto. Ginawa ko lang yung itinuro sa akin ni Boss Manny. Magbigay hindi dahil kaya mo, kundi dahil gusto mong tumulong." Pagbalik niya sa bahay, naghihintay si Aling Sally, ang asawa niya. Bit-bit ang lumang cellphone na may mga text message. "Nestor, tingnan mo. Ang daming bumabati sa'yo. Ang sabi nila, inspirasyon ka raw." Ngumiti siya at humalik sa noo ni Sally. "Hindi ako inspirasyon, hon. Si Boss Manny yung nagsimula. Ako lang ang nagpatuloy." Kinagabihan, habang naglilinis ng kotse, napatingin siya sa langit. "Salamat po, Panginoon. Dati ang gulong ng buhay ko paikot-ikot lang. Pero ngayon, alam ko na kung saan papunta, sa mga taong nangangailangan." At sa ilalim ng mga bituin ng General Santos, ang kotse ay kumikintab sa liwanag ng buwan, hindi dahil bago ito kundi dahil ginagamit ito para sa tama. Minsan ang pinakamahalagang regalo ay hindi metal o makina, kundi ang pagkakataong magbigay ng pag-asa. At sa bawat kilometro ng kabutihan ni Mang Nestor, mas lalo siyang lumalapit sa puso ng Diyos. Ang buhay, kahit gaano kabuti ang puso mo, hindi kailanman mawawala ng pagsubok. At para kay Mang Nestor, dumating ito sa oras na hindi niya inaasahan. Isang maulang gabi sa General Santos. Ang langit ay kulay abo, at ang ulan ay bumubuhos na parang luha ng langit. Wala dapat biyahe si Nestor pero tumawag ang kapitan ng barangay.
Nestor, may bata kaming kailangang dalhin sa ospital. Wala kaming makuhang sasakyan. Baka pwedeng matulungan mo? Walang pag-aalinlangan. Oo, Kap, pupunta ako ngayon. Kinuha niya ang susi ng kotse, sumakay at humarurot sa kalsada kahit bumabagyo. Ang mga ilaw ng poste ay kumikislap sa ulan at ang windshield wiper ay halos di na makahabol sa lakas ng buhos. Pagdating sa barangay hall, isang batang lalaki ang nakahiga sa bangko. May lagnat, nanginginig, at umiyak ang ina sa gilid. Si Junjun, anak ko, sabi ng ina, bis tatlong araw nang may lagnat. Wala kaming pera para sa tricycle kaya salamat talaga, Mang Nestor. Ngumiti siya kahit nababasa sa ulan. Aba, hindi na kailangang magpasalamat. Sakay na tayo, bilisan natin. Tinulungan niya ang mag-ina na sumakay at mabilis nilang tinahak ang kalsadang halos baha na. Ang tubig ay umaabot sa ilalim ng pinto ng kotse pero hindi siya tumigil. Huwag kang mag-alala, Junjun, sabi ni Nestor. Konting tiis lang, makakarating din tayo. Ngunit sa may kanto ng Diversion Road, isang truck ang biglang sumulpot mula sa dilim. Nawalan ng preno, Diyos ko, sigaw ni Nestor. Mabilis niyang iniwas ang kotse at sa isang iglap ang gulong ay dumulas sa putik, bumangga sa poste, isang malakas na kalabog, isang segundo ng katahimikan. Pagdilat ni Nestor, ang unang ginawa niya ay tingnan ang bata. Junjun, okay ka lang? Mahina ang iyak ng bata pero buhay. Ang ina sugatan pero ligtas. Ngumiti si Nestor kahit dumadaloy ang dugo sa noo niya. Buti na lang. Okay kayo. Pero kayo po, sabi ng ina umiiyak. Ang ulo niyo may sugat. Wala yon, sagot ni Nestor. Basta't ligtas kayo, ayos lang ako. Pagdating ng mga residente, tumulong silang dalhin ang bata sa ospital. Si Nestor ay isinakay din sa ambulansya. Mahina na pero gising pa rin. Habang umaandar ang sasakyan, tumingin siya sa labas ng bintana. Ang ulan ay patuloy na bumubuhos, parang binubura ng langit ang lahat ng sakit at takot. Sa isip niya, naririnig niya ang tinig ni Manny. Ang kabutihan, Nestor, hindi sinusukat sa ginhawa. Sinusukat yan sa sakripisyo. Pagmulat niya, nasa ospital na siya. Ang amoy ng gamot, ang puting kisame, at ang tunog ng ulan sa bubong, parang musika ng pag-asa. Paglingon niya, naroon si Manny Pacquiao. Nakatayo sa tabi ng kama, tahimik, may luha sa mata. Boss, mahinang sabi ni Nestor, pasensya na po, nasira yung kotse. Ngumiti si Manny. Walang halaga ang kotse, Nestor. Ang mahalaga, buhay ka, at buhay si Junjun. Ginawa mo ang hindi kayang gawin ng kahit sinong mayaman. Ibinuwis mo ang sarili mo para sa iba. Tumulo ang luha ni Nestor.
"Boss, ginawa ko lang po kung ano ang tama. Yan mismo ang dahilan kung bakit ikaw ang inspirasyon ko," sabi ni Manny. "Hindi mo lang ginamit ang regalo ko, ginamit mo ang puso mo." Makalipas ang ilang araw, lumabas sa balita ang kwento ni Nestor. Headline sa lokal na radyo: Driver na binigyan ni Manny Pacquiao ng kotse, halos mabuwis ang buhay sa pagliligtas ng batang may sakit. Ang mga tao sa General Santos ay nag-alay ng dasal at suporta. May mga nagdala ng prutas at bulaklak sa ospital. May mga batang nagsulat ng "Get well soon, Tito Nestor" sa mga kartolina. Ngunit ang pinakamagandang bisita ay dumating isang umaga. Ang batang si Junjun, bitbit ang maliit na laruan. "Tito Nestor," sabi ng bata, "ito po yung paborito kong kotse. Sa inyo na po, para po pagalingin kayo." Hawak ni Nestor ang laruan, at parang sa sandaling iyon, lahat ng sakit ay nawala. Paglabas niya ng ospital, nagulat siya. Nasa labas si Manny at sa tabi nito isang bagong kotse. Ngunit ngayon ay may sticker sa gilid. Tulong sa kapwa, project ni Nestor. Ngumiti si Manny. "Simula ngayon, gamitin mo to hindi lang bilang driver, kundi bilang simbolo ng kabutihan na walang hanggan." Tahimik si Nestor, tumingala sa langit at sabay sabing, "Salamat po, Panginoon. Kung ito ang dahilan ng bawat sugat ko, handa akong masugatan ulit, basta't may matutulungan." Ang kabutihan kapag tunay ay sinusubok ng panahon at panganib, at kapag pinili mo pa ring magmahal sa gitna ng sakit, doon mo lang malalaman na ang puso mo ay kayang magligtas ng iba. Lumipas ang mga taon, ang mga ulap ng nakaraang bagyo ay matagal nang naglaho. Ngunit sa puso ni Mang Nestor, ang alaala ng gabing halos mawala siya ay nananatiling ilaw. Isang paalala na ang kabutihan ay hindi kailanman nasasayang. Ang dating driver na tahimik lamang sa garahe, ngayon ay kilalang tao sa buong General Santos. Hindi dahil sa sikat siya, kundi dahil sa kabutihang hindi niya sinadyang ipakita. Sa ilalim ng programang Tulong sa Kapwa Project ni Nestor, marami ng batang natulungan, maraming pamilya ang nailapit sa pag-asa, at sa bawat biyahe ng kanyang bagong kotse, laging bukas ang kanyang pinto. Hindi lang para sa mga pasahero, kundi para sa mga nangangailangan ng pagdamay. Isang araw, habang abala siya sa pag-aayos ng sasakyan, lumapit si Manny Pacquiao nakangiti. "Nestor, may espesyal akong imbitasyon para sa'yo." "Ano yon, boss?" tanong ni Nestor. "Graduation ng batang tinulungan mo noon, si Junjun." Nanlaki ang mga mata ni Nestor. "Si Junjun? Yung batang sinakay ko papuntang ospital?" "Oo," sagot ni Manny. "Siya na ngayon ay nagtapos bilang nurse at gusto kang makasama sa araw na ito." Kinabukasan, nasa loob sila ng covered court ng eskwelahan sa bayan. Puno ng tao, may mga palakpak at tawa, pero si Nestor ay tahimik lang, nakaupo sa gilid. May halong kaba at saya.
Pag-akyat ni Junjun sa entablado, nakasuot ito ng toga. Bitbit ang maliit na papel na tila liham. Pagkatapos tanggapin ang diploma, lumapit siya sa mikropono. "Bago ako bumaba," sabi ni Junjun, "gusto kong pasalamatan ang isang tao na walang alinlangan na tumulong sa akin noong ako'y may sakit. Isang taong halos ibuwis ang buhay para mailigtas ako." Tahimik ang buong court. Ang mga mata ni Junjun ay naglakbay sa mga tao hanggang sa tumigil sa isang mukha sa gilid. Si Mang Nestor po. Tumayo si Nestor. Nagulat. Habang nagsisigawan ang mga tao, palakpakan, luha at ngiti. Lumapit si Junjun at niyakap siya ng mahigpit. "Kung hindi dahil sa inyo, Tito Nestor kami," sabi ng binata, "baka hindi ko naabot ang pangarap kong makatulong sa iba. Ngayon, nurse na po ako, at ang unang gusto kong gawin ay ituloy ang ginawa niyong kabutihan." Hinugot ni Junjun ang maliit na kahon mula sa bulsa. "May gusto po akong ibigay sa inyo." Binuksan ni Nestor at sa loob ay may maliit na laruan. Isang kotse kulay pilak. Ngumiti si Junjun. "Naalala niyo po ba ito? Yan yung binigay ko sa inyo nung nasa ospital kayo. Ngayon gusto kong palitan yan ng bago. Hindi dahil sa presyo, kundi dahil ito ang simbolo ng lahat ng itinuro niyo sa akin." Sa ilalim ng ilaw ng entablado, tumulo ang luha ni Nestor. Tiningnan niya si Junjun at sa likod ng ngiti nito, nakita niya ang sarili niyang kabataan. Puno ng pag-asa, puno ng pangarap. Pagkatapos ng seremonya, lumapit si Manny, may kamay sa balikat ni Nestor. "Alam mo, Nestor," sabi niya, "ang kabutihan mo parang tubig, kahit saan dumaloy nagbibigay ng buhay." Ngumiti si Nestor. "Boss, hindi ko naman ginawa para mapansin."
Ginawa ko lang dahil alam kong tama. Yan ang dahilan kung bakit hanggang ngayon,
"Ikaw pa rin ang inspirasyon ko," sabi ni Manny. Hindi sa boxing, hindi sa politika, sa kabutihan ng simpleng tao. Makalipas ang ilang buwan, naging volunteer si Junjun sa Tulong sa Kapwa Project. Sabay silang umaalis ni Nestor. Nagdadala ng gamot at pagkain sa mga liblib na barangay. Ang batang minsang sinakay para mailigtas, ngayon ay siya na ring katulong sa pagliligtas ng iba. At tuwing bumibiyahe sila sa gabi, sa ilalim ng mga bituin ng General Santos, madalas ay tahimik lang si Nestor, hawak ang lumang laruan na kotse sa dashboard. Minsan, tinanong siya ni Junjun, "Tito Nestor, bakit lagi niyong dala yung laruan?" Ngumiti siya, kasi ito ang nagpapaalala sa akin na kahit maliit na tulong, kapag galing sa puso, pwedeng magpatuloy sa ibang tao, parang gulong na umiikot, hindi tumitigil. Pag-uwi niya ng isang gabi, nakita niya si Manny sa veranda, nakatingin sa langit, tahimik. "Boss," sabi ni Nestor, "ano pong iniisip niyo?" Ngumiti si Manny. "Iniisip ko lang kung gaano kadaling magbago ang buhay ng tao kapag may isang tulad mong handang magmahal ng totoo." Tahimik silang dalawa. Ang hangin ng gabi ay malamig. Ang mga ilaw ng lungsod ay kumikislap sa malayo.
Sa ilalim ng langit, magkatabi silang dalawang tao, isang alamat at isang simpleng driver, parehong naglilingkod sa iisang layunin, ang ipasa ang kabutihan. Lumipas ang mga taon, at kahit may mga bagong programa, mga bagong proyekto, ang tulong sa kapwa ay nanatiling buhay. Sa harap ng bawat bagong kotse na ibinibigay ni Manny, lagi niyang sinasabi, "Huwag lang niyong ituring itong sasakyan. Ituring niyong paalala na minsan ang pinakamahalagang biyahe ay yung hindi patungo sa lugar, kundi sa puso ng ibang tao." At sa tabi niya, si Mang Nestor nakangiti pa rin, hawak ang lumang susi sa bulsa at ang laruan sa dashboard, tahimik pero makapangyarihan. Ang tunay na kabutihan ay parang ilaw na ipinapasa sa iba. Kapag nagbigay ka, hindi ka nauubusan. Bagkus mas lalo kang nagiging liwanag sa mundo. At sa mga kamay ni Manny Pacquiao, Mang Nestor at Junjun, napatunayan na ang kayamanan ay hindi sa kung ano ang hawak mo, kundi sa kung ilan ang natutulungan mong umangat kasama mo.